Eh, ako po ngayon ay naririto dahil ngayon po ay hindi po ako busy. Kaya naman po kayo ay hahandugan ko ng isang tulain na ipinanalo ko po noon sa Juan Sumulong Memorial Junior College. Ito po, tandang-tanda ko pa noon nung ako'y bata pa. Ito yung ginawa ko eh. Ang diwa ko'y nakahimlay sa kandungan ng pangarap. Nang ako'y gulantangin, nang ngalan ko'y matawag. Nagtataka ang pag-iisip nung ako'y mamulat, ako pala'y nahilingang tumula sa inyong lahat. Magandang gabi po, magalang na paun ako sa lahat ng naggagandahang kadalagahan, sa lahat ng kalalakihang naggagwapuhang naririto. Ang magalang na pagbati, saksing tutula ako sa ngalan ng tula ko'y lalabanan kahit sino. Kung sa bagay ang pagtulay malao ng nalimutan, malao ng naiwagli sa isip at gunam-gunam. Ngunit kapag ang nagutos ang naritong karamihan, pipigain niya ang puso't lulubirin ang isipan. Pagkat ako'y isang anak ng makatang napatangi, kaya naman karangalan ang tula ko'y magkauri. Di man masasabing ang diwa ko ang yumari, ito'y tulang iyong rimas, sa sikap ko pinagtagmi. Hindi ako si Raymundong Makata ng balagtasan, di rin ako si Katino sa paghatol hinangaan. Ako itong si Badwaso na di namang kagwapuhan, na kaya naririto'y may tulaing gagampanan. Bago ko simulan itong aking tulain, nais ko sanang humiling ng kaunting palakpakan. O ayan, Limuel, Allen, Loyloy, Casey. Ayan, naririnig nyo na akong tumula, eh dapat ay gagayahin nyo yan. Eh ngayon isisimulan po natin itong ating tulain. Eh binati ko lang po yung aking mga anak. Maraming maraming salamat po. Bato-bato sa langit, tama ay huwag magagalit. Pagkat ito'y biro lamang, bunga nga ng panitik. Kapag dito sa tula ko'y may naghinanakit, asahan niyo siya sa akin ay may lihim na pag-ibig. Ang dalagang nalipasan.
Sa mumunting buko muna nagsimula ang bulaklak. Bago ito mamukadkad, may bangong halimuyak. Ang marilag na dalagay naging musmus munang ganap bago maging isang mutyang punong-puno ng pangarap. Ang dalaga ng bayan ko habang siya'y dalaginding, walang malay sa pag-ibig, sa pagsintay talusalim. Mga damit sa kahiyas parati niyang pangarapin, kaya hanap na binatay makisigat mayamanin. Ang dalaga ng bayan ko, nooy walang dumidiga, at sa kanyang paghihintay ay tumanda ng dalaga. Kundi siya nahihiyay, gustong-gusto ng manghila, kahit balong matanda na'y mapakasal lamang siya. Oo nga. At nang walang lumalapit sa dalagang mataasin, at ang kanyang kagandaha'y malapit ng mangulimlim, nasasabi sa sarili kahit sino'y tatanggapin, kahit yaong isang dukha kung binatang ituturing. At nang siya'y tumanda na at ang mukha'y naging kulubot, saka siya nagsisisi sa sarili naiinip. Pulungin mo, pulungin mo't bugnutin, biruin mo, biruin mo't nagagalit. Hele-hele, bago kere, umaayaw, ngunit ibig. Kaya ang payo ko sa inyong mga kadalagahan, habang kayo'y bata pa'y humanap na ng katipan. Tulad kong si Badwaso, kung ihahambing lamang, baka ang inyong makawangis ay ang sukang binantuan. Eh maraming maraming salamat po sa inyo sa pagtangkilik po dito kay Badwaso. Eh ngayon po ay wala lang po akong magawa, kaya po ako ay gumawa ng isang tula na ganito. Eh maraming maraming salamat po. Eh sa uulitin, kung gusto niyo pong magpaturo ng tula, lalong-lalo na po yung mga nasa eskwelahan, naririto lang po si Badwaso ang inyong lingkod. Maraming maraming salamat po. I-IM nyo lang, mag-comment lang kayo. Eh yan, wag po kayo mag-alala kung may mga bad comment, hindi ko i-delete po iyan. Ha? Maraming maraming salamat po. O sige po, enjoy lang po tayo. Enjoy. Maraming maraming salamat po.